Sa kanunay iya may palitag sudan. Salamat, Lord. Ano na kinahanglan nga makilaw nga kompleto lamas, kompleto panakot ba. Ang importante kanang kinsing-kasing gid imong paghimo. Kinilaw kay lami Tawag na sa engineer nga naghimo.
Oo, ano pod? Oo, ano pod?
Lami kayo, good kayo.
Okay, oh.
Ala ko lang sudan, kinilaw kulinaw, lami kayo kay si engineer may nagdigamo.
Oh, okay kayo.
Kita engineer lain ay naman magkita yung pagkaon. Ang edad ko doon, hapit ako mo 40, karon ako kakita engineer nga may mo. Ikan pagkaon ng mga trabante. Good kaayo nga engineer.
Platito, katong platito mo hukari.
Tito may hukaran.
Oh, kana ba platito?
Grabe ka tito pa na. Ito na. Ito na.
Kira, na. Okay. Prayer, prayer.
Magampo ta magampo ta sa mga sa anak sa Diyos Santo. Amen. Lord, salamat sa grasya nga gihatag namo karong adlaw, Lord, hinaot nga mahatag kini kanamo kabaskog sa among panglawas. Ug sa among engineer hinaot mo taga kabaskog sa panglawas aron sa kanunay iya may palitag sudan. Salamat, Lord.
Kapal na ito na gustro. Kapal na ito na gustro.
Katawa.
Pagkingol yan ko nga.
Unsa makatawa we nang
Hindi man pwede.